Ito is size thirty-seven na Gucci Gucci. one five eighty na lang ito. Mga luxury shoes to. Prada shoes. Yan. Good condition pa rin ang outside sole niya. Ito rin Prada, no, ay size seven din siya. So yun mga kayawyaw, nandito tayo ngayon sa may Muñoz area, no? Along Roosevelt ito. Then dito tayo sa isang ukay ukay store dito sa harapan natin. Yan po. So lahat ng sapatos ngayon dyan is nine, uh, nine hundred ninety-nine. Maliban lang po sa selected item na ibang sapatos, no? So yun naman one five eight eighty. So sa Mansi KaYawYaw, magingay, magingay, so ukay-ukay. So kung hindi pa nyo alam kung saan itong ukay-ukay na kilala na store is Korean store ng Inuya. So malapit lang po siya sa Roosevelt area. Ayan. So pag galing naman kayo dun sa may uh, Del Monte, nandito rin siya sa bandang kaliwa. Then pag galing naman kayo sa EDSA, nandito naman siya sa bandang kanan. Kaya ano pag hinintay natin mga kayawyaw dyan, sugod na sa ukay-ukay. Yun pala yung mga selected item dyan sa sapatos na ang tagging ni kulay white is mas mataas siya, no? Hindi siya kasama sa nine hundred ninety-nine is yun is white na tagging is sa uh, one five eight. Then lahat na nakikita nyo dyan na ibang kulay is lahat yan is nine hundred ninety-nine na lang. So yan. So napakadami, no? So pakita lang natin yung uh, sapatos din. Kunting silip lang. Yun ang size siguro. Uh, tignan din natin saglit, no? Tara, samahan mo na si KaYawYaw. Mag-ingay, mag-ingay. So kayo kay.
A few moments later.
Kita natin dito, oh, size uh, eight. Size eight siya yun. Ito is all nine, uh, nine hundred ninety-nine na lang, no? So solid na solid pa yan. Ito naman size nito, size seven. So napakadami pa dito mga maganda, no? So silipin lang natin. Ang price nito iisa na lang, no? Iisa na lang, nine hundred ninety-nine. So ito naman, oh, tignan lang natin. So goods pa, di ba? nine hundred ninety-nine yan. Lahat na nakikita nyo rito. So size naman dito, size eight. So yan, size eight. Ito naman, size eight point five, di ba? So silip lang natin yung uh, size nila. Ito naman eight point five. So medyo mga maliit na lang palang natira dito, no? So karamihan nakita natin is eight point five dito. Siguro ito mas malaki ito. Tignan natin yung nasa taas. Baka hindi naabot ni Eric T V ito.
Ito yung nine point five, no? Yung Air Max na white na to. Ito lang medyo malaki nakita natin yan. Goods na goods pa condition niya. Yun ang price nito is uh, nine hundred ninety-nine. Silipin din natin banda roon. Kaya daan na lang natin dito. At uh, ito, tingnan natin yung size nito. Ito naman is uh, size twelve, no? Sa mga size twelve dyan, solid na solid pa ito. Oh. Good, good condition pa, and madalang na lang yung mga malaking size. So silipin lang natin dito yung mga bihira na lang yung size kasi karamihan ito eight point five, no? Yung mga malaki ang uh, papakita natin. Ito ten point five ito. Yan. Sa mga ten point five dyan, yun, panalo panalo pa ito. nine hundred ninety-nine na lang, solid na solid pa yan. So rito, dito banda tingnan natin. Oy, size eight pa rin. So marami mga size eight dito, no? Yung price naman dyan, yun nga ang sinasabi is nine hundred ninety-nine na lang. Ito kasi mabilis ang update lang tayo at silipin lang natin yung pinaka malaking size dahil ang karamihan nito nga ay ulit-ulit, paulit-ulit yung sinasabi is eight point five at eight ang marami dito. So, so ito naman nine point five, ayun, ito yung mga nakakaiba, no? nine point five ang size nito, kaya pag nakita niyo yung video na to, puntahan nyo na, baka maunahan pa kayo. Sugod na mga kayaw-yaw natin dyan. Ito naman, ang ganda nito. Ganda ng colorway nito. Yun, oh. Navy blue siya. Yan ang size naman is size nine. Kaya ito ang pinapakita natin dahil madalang na lang mga ganitong size. Good condition, pormahan, pangarabas, panalong panalo pa mga kayawyaw. So dito, yan, dami pa rin, oh. So lahat nito is uh, size is eight point five, eight point five. Dito, tingnan natin ito. Ang ganda ng colorway nito. Yun, oh. Size eight naman ito. Yan. Solid na solid pa. Ito naman nakita rin natin, oh. Ang size talaga niya size eight din. Yung Adidas na to. Ayan. Size eight. Outside sole niya, goods na goods pa. Pwede pang pang uh, pormahan. Yan, oh. Dito may nakita tayo rito na Jordan. Tingnan natin yung size niya. Uy, ito, malaki. ten point five. Nako, panalo, panalo pa ito. So, price nito is nine hundred ninety-nine na lang ito. Ito. Outside sole niya, goods na good, good condition pa. Poging-pogi pa. Yan, oh.
ten point five ha, itong Jordan na to. Ito may nakikita tayo dito na Adidas, no? Pambabae siya, no? Size five lang siya, pero goods na goods condition pa yun. No? Ganda nito. Yun, no? Maganda pa. And wala pa siyang dikitan sole set. Then nine hundred ninety-nine, solid na solid pa ito. So dito naman may nakita tayo ng Nike shoes. Tingnan natin kung good condition pa yun. Good condition pa rin siya. Wala pang dikitan sole set. And ang size is size ten ito. Yun. Ito rin ang malaki rito. Kasi dito, ma konti na lang yung malaking size, no? Kaya sa mga size ten dyan, kung gusto nyo yung sapatos nito, puntahan nyo na. So ito rin, pakita natin din ang size nito is size ten din siya. Yan. Sa mahanap ng size ten dyan, ito, panalo-panalo pa rin. Yan, good condition pa rin ang outside sole niya. Ayan, inside sole niya, medyo madumi lang siya sa loob. Pero okay, okay pa. Panalo-panalo pa rin to. Ito, ang ganda pa nito yung Onitsuka. Ang ganda ng colorway nito. Pero medyo maliit lang yung size niya. Yan ang sa naghanap ng Onitsuka. Ang size is size seven lang to. Size seven, no? Good yung partner niya, yung dalawa. Medyo upod lang yung dulo niya, pero good, good condition pa naman siya. Wala pang dikitan sole set, no? Yun, no? Tokyo. Okay, ito rin nakita natin nga dito. Ang ganda nito. Ang ganda ng pormahan pa nito. Kasi medyo maliit lang yung size niya, six point five lang sa mga six point five dyan. Then makita niyo yung video na to, pwede nang puntahan dito sa may uh, Roosevelt, no? Uh, ang store na kilala sa dating uh, Korean store, no? Pero branch to ng Inoya Fashion House. So punta tayo banda rito kasi nandito rin may, may malaki pa. Ito, tingnan natin to, medyo malaki rin. Uy, to, size ten to. Ito nakita natin size ten siya. And pwede pang pang uh, pormahan din, no? Yan, nakita natin banda rito. Doon banda naman tingnan natin dito kung meron pang uh, malaking size. Ito medyo maliit ito. So, ito naman is uh, size nito ay eight point five. Ayan, Ultra Boost. eight point five lang siya. So, ito rin nakita natin, size din niya is eight point five. So yan nga, karamihan eight point five. Yun, no. Outside sole niya, goods na goods pa. Panalo pa rin. Pangpormahan, poging-pogi pa ito. Ito na nakikita natin is uh, eight point five. Yan, eight point five ito. Yun, oh. May nakalagay pa sa outside sole niya, Adidas, yung apakan niyo. Goods na goods pa.
eight point five. Onitsuka. So mga Onitsuka nito, yung size nito, mga size nito nine to nine point five. Yan. Good condition pa. Sa naghanap ng mga uh, Onitsuka shoes. Tiger. Ayan o. Good condition pa siya, no. Then price is nine hundred ninety-nine pa rin. So ngayon, puntahan na lang natin yun, yung selected item doon na ang tagging niya is kulay white dahil yun ang mas mahal, no, nasa one five eighty. Kaya tingnan natin dito kung solid na solid pa. Ayun, nakita natin dito sa baba. Oh. Ito naman is uh, dating uh, two eight in one five eighty na lang siya. Yung size nito eight point five. Ayan oh. Okay, okay pa pang uh, pormahan nito. Yung Jordan na to. Yung mga one five eighty, ilan na lang pala ito. Ito, yan ang uh, tagging niya is kulay white, no. Pili na lang pala, kukunti na lang. At ito rin, no, yung Gucci na to. one five eighty. So yung size nito, medyo maliit lang siya, no. Ito is size thirty-seven na Gucci, Gucci. one five eighty na lang ito. Mga luxury shoes to. Prada shoes. Yan. Good condition pa rin ang outside sole niya. Ito rin Prada, no, ay size seven din siya. Yan, size seven. And good condition pa rin, maganda pa rin yung outside sole niya and inside sole na nandyan pa rin tatak Prada shoes. Yan, no. Luxury shoes. Yan. Alright, so yun mga kayawyaw, konti lang pala yung mga sapatos na selected uh, selected shoes, no, na tig one five eighty. Kunti lang. Ang karamihan dito, mga peraso lang po ang mga tig one five eighty. So siguro hanggang dito lang ating update for the day. Pakita ko lang sa inyo yung mga sapatos dyan na uh, nine hundred ninety-nine na lang. Lahat na nakikita nyo. So yan po ang update ni KaYawYaw. Mag-ingay, mag-ingay. So kayo kay. Hanggang dito na lang ang update ni KaYawYaw. Mag-ingay, mag-ingay. So kayo kay. So sa lahat, ah, lahat na nakita nyo ng mga sapatos dyan sa harapan ko is lahat is nine hundred ninety-nine. Maliban lang dito sa likuran ko is merong apat, ay limang uh, pares, no, na tig one five eighty na lang. Yan ang panginihintay natin mga kayawyaw dyan. So good na dito sa Ukay Ukay sa may uh, Roosevelt area. Sikat na pangalan nito is Korean Store. Yaw, so good na mga kayawyaw. Let's go.